Minsan ang pag-iisip ng negatibo ay mas nakakadaragdag ng ating mga alalahanin. Kaya ang ating Panginoon ay lagi nagpapapaalala sa atin na huwag mag-isip ng mag-isip, lalo na kung ito ay hindi nakakadulot ng maganda. In Filipos chapter four, verse eight, bilang pagtatapos, mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Amen. Ano ang aral na mapupulot natin sa talatang ito? Ang pagpipiliang mag-isip ng mga bagay na positibo sa halip na negatibo ay mahalaga para sa paglago ng isang tao. Amen? Ito ay isang paalala na maglaan ng oras upang isipin ang mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at may mabuting balita tulad ng berto at kapurihan. Ang patuloy na pag-iisip ng mabubuting bagay ay nagpapahintulot sa ating espiritual na paglago na siyang nais ng Diyos para sa atin. Ang patuloy na pagbabad sa mga negatibong kaisipan ay maaring maghahadlang sa ating paglago. Kaya't mahalagang baguhin ang paraan ng pag-iisip. Amen? Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, maraming salamat sa iyong salita na nagsisilbing gabay sa aming buhay. Naway laging isaisip namin ang mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kapuri-puri. Tulungan mo kaming mag-focus sa mga bagay na nagbibigay karangalan sa iyo at hindi sa mga bagay na nagdudulot ng kalungkutan at pag-alinlangan. Ingatan mo ang aming puso at isipan upang laging manatili sa kapayapaang nagmumula sa iyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. To God be all the glory and a blessed Wednesday po sa ating lahat.